Kaugnay po ito doon sa inaasahan nga pong pagbigat ho ng daloy ng trapiko. Ngayon pong uh, huling, uh, actually, ngayon po yung uh, talagang uh, Christmas rush. Kasi one, uh, one week or almost uh, one week before Christmas. Itong uh, Friday, December twentieth, sinasabi po ng P I T E X, expect po nila na bibigat na po yung uh, buhos po ng mga pasahero. Diyan po yan sa may uh, Parañaque Integrated uh, Terminal Exchange. Ang uh, L T F R B naman po nagdagdag, uh, nagbukas po ng karagdagang slot pa naman para sa ride-hailing services para po ma-accommodate yung uh, buhos po ng uh, mga pasahero ngayon pong uh, holiday rush. At yung mga tren naman po dito sa Metro Manila, M R T, L R T Lines one at two ay uh, nagdagdag po o nag-extend po ng uh, kanila pong uh, oras o yung kanila pong schedule uh, at uh, operasyon. Isang oras po ang uh, kanila pong idinagdag uh, para po ma-accommodate din po yung mas marami pong mga pasahero. Balikan na natin si uh, Ginoong Johnny Gesmundo mula dyan sa D O T R. Sir Johnny, magandang uh, tanghali po. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three.
Hello, yes.
Sir Johnny.
Yes, magandang tanghali sa inyo dyan.
Apo, apo. Salamat po sa inyo pong pagpapaunlak. Ha. Ngayon pong uh, batid namin na kayo po ay abalang-abala dahil ang D O T R kabilang po sa mga pangunahing uh, abala sa pagpapanatili po sa daloy, of course, sa uh, ating pong transportasyon ngayon pong uh, holiday season. Ang ano ho ang mga inilatag po ninyo na mga hakbang para po kahit paano maibsan naman po yung uh, epekto nitong patuloy na pagbigat ng uh, traffic uh, congestion uh, walong araw bago ang Pasko, Sir Johnny?
Ganito muna, no? Uh, alam naman natin na yun na nga, ito na yung uh, holiday rush.
Yes.
Uh, bigyan kita muna ng uh, ano, three, four, five. Uh, there are uh, three million expected na mga pasahero na dadagsa sa mga paliparan sa buong bansa hanggang uh, mga first to second week of January.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Apat na milyon naman ang mga pasahero inaasahan sa iba't ibang pantalan o mga pier, seaport natin na bibiyahe din.
Seven.
At merong five thousand dagdag na slots para sa mga T N V S o yung mga uh, ride-hailing uh, mga vehicles para pandagdag dito ngayong uh, Kapaskuhan.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Uh, yan ang uh, mga inaasahan na kalagayan ng uh, ating mga pantalan, ng airports at ng ating kalye.
Mm-hmm.
Pero ang uh, sinasabi namin sa D O T R ay uh, ang mindset kasi ng tao ay uh, yung uh, problema ng trapiko ay problema ng pamahalaan.
Mm-hmm.
Uh, humihingi kami ng uh, pag- pang-intindi na ta- sa atin ho yan lahat mapagtutulungan kung paano natin masosolve ang traffic.
Mhm.
Uh, ang uh, ina-advocate na nga D O T R ay siya, wag nang magdala ng mga pribadong sasakyan para hindi uh, lumala ang trapiko sa lansangan.
Mhm.
Kung kayo ay bibiyahe, dapat may matagal, matagal na ninyong naplano yan at wag na hong magdala ng maraming mga bagahe.
Opo. Mhm.
Kaya't uh, pagtulungan ho natin, huwag hong iasa at uh, uh, magalit sa mga pamahalaan pagka hindi nasolusyonan ang traffic. Pagtulungan ho natin uh, tayo mga mananakay uh, kasama ang mga ahensya ng uh, pamahalaan.
Mm. Sa makatuwid, uh, Sir Johnny, yan ay uh, magdadagdag pa kayo ng mga P U Vs, mga public, uh, public uh, utility vehicles. Kasi kung uh, hinihikayat po ninyo, kami, tayo, uh, yung mga nasa yung mga pribadong individual na huwag magdala ng kanilang mga sasakyan. So dapat may katumbas po yan na dagdag po na mga, of course, mga buses or, or trains, uh, uh, mga public uh, uh, mass transport, uh, Sir Johnny.
Kahit hindi po kami manawagan dito sa mga private operators, mga jeeps, mga buses, taon-taon naman ho nilang gagawin talaga yon tuwing Pasko, kahit hindi ho kami magsabi manawagan.
Mm. Opo. Alright. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang uh, para nga hindi uh, lumala ang trapiko, ang pagtulong ay galing naman sa mga uh, pribadong may-ari ng sasakyan dahil nga dadami ang bus, dadami ang jeep, dami ang taxi, <coughs> U B Express, <coughs> pati itong mga motorcycle taxis.
Alright. Opo.
Tumulong tayo sa pamamagitan ng uh, pagbawas ng gamit ng mga pribadong sasakyan. Ganun lang naman ang kasimple yung panawagan ng D O T R para merong partisipasyon ang uh, pribadong sektor para mapagaan natin ang traffic.
Mm-hmm. Opo, opo. And Sir Johnny, ang uh, pinag-uusapan natin dito, nationwide, uh, ano ito, ah, hindi lang Metro Manila, di ho ba?
Tama po, ganun din ang uh, mga uh, nakikita namin sitwasyon dito, lalo na dito sa uh, Kalakhang, Cebu, na ganun din ang nakikita nila na kung paano uh, maibsan ang uh, kalagayan ng traffic dyan sa Cebu.
Opo, yun. Cebu, oo.
Ganun, ganun din naman ang panawagan namin na uh, iwan na ang mga pribadong sasakyan, gumamit na ng uh, public transport. At marami kaming mga uh, public transport projects dyan sa Cebu. Alam nyo bang uh, merong balak, may plano ang D O T R na uh, magtayo ng uh, uh, mahabang rail, rail line dyan sa Cebu.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
At meron pa rin uh, plano, <clears throat> pinag-aaralang plano na baka pagka naging successful ang subway dito sa Kalakhang, Maynila ay gumawa na rin ng subway sa Cebu from north to south of the Cebu Island.
Oh. Aha. Alright. So, good news yan. Uh, pati rin sa Davao, meron din, of course.
Mga major, ah, cities.
Uh, sa Davao, <coughs> alam niyo, may tinatawag na Mindanao Railway Project.
Ayun. Mm.
Sa kasalukuyan, ang tinitingnan is Phase one at saka Phase three.
Mm-hmm.
Ang Phase one ay nasa Davao area.
Mm-hmm.
Tatlong lungsod ang uh, pag pagdudugtungin ng rail.
Opo.
Yung Phase three ay nasa itaas naman sa may uh, Cagayan de Oro.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero ang buong Mindanao Railway Project ay uh, layon na ang buong isla ng uh, Mindanao ay pagdudugtungin ng mga iba't ibang sangay-sangay na mga railway lines.
Mindanao mismo. Aha, alright. Opo. So ito po ay mga long-term, ah, projects po ito, mga big ticket projects po ito, Sir Johnny. Pero dito ho muna, opo.
Tam-
Go ahead po.
Tama po, tama po. Marami pa pong mga <clears throat> uh, transport projects ang D O T R. Alam niyo ba na kung uh, ano, magugulat kayo na merong ginagawa ngayong thirty-year Railway Master Plan. So in thirty years, kami nakasilip uh, doon sa <clears throat> initial draft pa lang nung uh, uh, master plan at uh, <clears throat> nakakamangha dahil uh, siguro naman ay after thirty years, <clears throat> meron ng teknolohiya kung paano mapagdudugtong ang iba't ibang isla ng ating arkipelago sa pamamagitan ng tren.
Opo. Mm-hmm.
Kaya't uh, exciting yung mga pinag-iisipan, pinagpaplanuhan.
Oo.
Ito ay sa tulong ng teknolohiya ng Japan, ng kanilang mga railway systems.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Kaya't uh, sana ay magtuloy ito. At ngayon nga, ngayong mga panahon na to, sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos ay mapasimulan natin itong lahat na ito.
Mm-hmm. Opo, umaasa po, marami pong mga Pilipino, lalo po yung mga commuters dito po sa Metro Manila, Sir Johnny, dyan po sa mga big ticket projects po na yan. Pero sir, dito ho, uh, hingan ko lang po kayo ang, uh, ng reaksyon kaugnay po dito. Actually, ito po last week, uh, panawagan ng M M D A sa katauhan po ni Ginoong Gabriel Go na nananawagan kung maaari daw, ito ho bang mga railway lines, pwede ho bang, uh, i-extend hanggang two, uh, one A M or two A M para po i-accommodate yung mga kababayan ho natin, mga magsha-shopping or sa mga, uh, along EDSA, pwede bang i-extend yung operating hours nito pong, uh, let's say, L R T, uh, Lines one, Line two or M R T three, uh, Sir Johnny? Kaya ba?
Yeah, uh, na, narinig namin ganyang panawagan L R T one, L R T two at M R T three.
Opo.
Uh, pare-pareho silang uh, <clears throat> nag-extend na ng operating hours nila.
Mm-hmm.
I think by one hour uh, sa umaga at uh, one hour sa gabi.
Opo.
<clears throat> Pero malabong uh, i-extend uh, hanggang alas dose o hanggang alauna.
Iyon. Aha.
Tapos ay uh, umpisa na naman sila ng uh, alas kwatro ng madaling araw. Dahil uh, this is for safety reasons.
Okay.
Merong minimum number of hours sa madaling araw para kumpunihin, siguraduhin na maayos itong ating mga bagon, itong mga systems, signaling systems, <clears throat> aircon, ang brake, et cetera.
Opo. Mhm, mhm.
Hindi po uh, uh, isusugal nitong mga operators natin ang safety ng mga pasahero para lang ma-accommodate nga yung request. Kahit na ho sila ay mag-signature petition pa po, hindi ho isusugal yung safety ng pasahero para mapagbigyan sila na uh, hanggang alauna mag- mag-operate.
Mhm. Mhm.
Hindi ho namin gagawin yon dahil uh, mahalaga ho ang, uh, ang kaligtasan ng mga pasaherong sasakay dyan.
Mhm.
Huwag na ho nating uh, isipin pa kung ano ang uh, hindi magandang mangyayari kung isa-sacrifice namin ang safety para lang uh, uh, mapagbigyan yung ganong petition.
Ayun. Okay.
Uh, kailangang matupad yung uh, reglamento sa pagkumpuni, uh, pag-ayos, pagsiguro na maayos lahat ng systems ng niyang uh, M R T three, L R T one, L R T two.
Maintenance, oo. Mm, kasi may maintenance nga na sinusunod eh, no? Oo, ma-, mawa, oo, mala-, lalong malalaspag yung tren, yung, ah, ah, pati yung riles kapag, ah, ginawang ganun, no?
Tama po.
Well, anyway, Sir Johnny, baka meron pa ho kayong mga karagdagan pang mga panawagan ho sa atin pong mga, ah, motorista, sa publiko, mga mananakay. Ngayon pong, ah, papalapit na po, yung, tinata-, yung sinasabi nyo nga, ngayon na nga pong linggong ito, yung tinatawag po na holiday rush, ngayon pong, ah, yung, ah, traffic rush. Baka meron pa ko yung mga additional po, ah, Sir Johnny, sa, mula sa karagatan, himpapawid hanggang sa kalupaan.
Uh, siguro naman ang ating mga pasahero ay nakapaghanda na doon sa kanilang mga biyahe.
Yun.
<coughs> Kung kaya bibiyahe ng barko, ng eroplano, ah, kung ay magdadala ng uh, sariling sasakyan at uh, <coughs> merong mga pupuntahang uh, probinsya.
Mm-hmm.
Uh, pagplanuhin niyo ho yan at napakarami na pong nagbigay ng mga uh, uh, advices tulad ng ano, yung uh, blow bag para doon sa mga gagamit ng mga sariling sasakyan.
Mm-hmm. Of course. Mm-hmm.
At yun namang mga gagamit ng uh, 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 pampublikong sasakyan, ng mga bus dyan sa P I T X, <clears throat> sa ating mga seaport, ay wag na hong dalhin yung buong kusina at yung buong bahay. Uh, travel light, wag na hong uh, magdala ng maraming mga bagay.
Aha.
At uh, uh, pangunahin uh, ano, intindihin ninyo yung inyong mga bitbit na mga anak.
Mhm.
Ah, ngayong ano, tulad ko, no, ang ginagawa ko ay uh, kung kaya ko yung magsha-shopping, hindi ako pupunta sa mga malalayo, doon lang sa malalapit na lugar para hindi ako makadagdag sa traffic.
Aha. Aha.
Kaya pagplanuhan ho ang inyong mga biyahe ngayong uh, Kapaskuhan at uh, tulad ng maraming uh, paulit-ulit na sinasabi, magbaon ng maraming pasensya lang po.
Yun. Ayun. Sige po. Marami pong salamat, Sir Johnny, sa inyo pong uh, oras at uh, ingat po kayo sa biyahe. Magandang uh, hapon po sa inyo mula dyan sa D O T R.
Merry Christmas po.
Merry Christmas po. Si uh, Sir Johnny Gesmundo, Executive uh, Assistant to the Secretary ng Department of Transportation, tagapagsalita rin po ng D O T R.